Para po sa ating other matters ngayong August 7, 2023. May tatlong barangay po ako na imumungkahi po na ibalik sa dating pangalan. Yun po ay ang mga barangay ng San Miguel A and B. Yung ibabalik siya sa dating pangalan na Kaputatan. Yung pong Kaputatan ay nagmula sa pangalan ng putat o yung isang uri ng puno na sumasagana nung panahon na yun, nung araw, sa Baryo Kaputatan, at nagtayo ang mga tao ng bahay doon hanggang sa nakagawa ng isang village. Eh, imumungkahi ko po mamaya na mapabalik yung San Miguel sa Kaputatan. Gayon din naman yung Tulay. Yung Barangay Tulay na ang dating pangalan niya ay Mabacao. Yung Tulay Silangan at saka Tulay Kanluran ay maibalik sa Mabacao Silangan at Mabacao Kanluran. Na ito naman ay nagsimula sa pangalan ng isang ibon, yung bakaw, na nung araw sumasagana yung mga ibon, napakarami sa lugar na niya nung araw, kaya doon kinuha yung pangalan ng nasabing barangay. Ganon din naman yung ikatlo, yung Pantihan Uno, na ang dating pangalan naman ng Pantihan Uno ay Balayungan. Ito ay nagsimula sa puno na balayong, kung saan ganun din na nung araw ay napakaraming puno ng balayong doon sa lugar ng Pantihan Uno. Kaya ito naman pong nasabing pagbabalik ay merong guidelines na galing sa NHCP, at ito po ay pag napagtibay dito, dadalhin sa Sangguniang Panlalawigan at sa National Historical Commission at magkakaroon po ng isang plebiscite para pagbotohan ng mga tao sa nasabing limang barangay. Ayun lamang po, Mr. Chairman, at salamat po. Magandang umaga sa lahat.